Magandang balita nga ang iniiwan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang nalalapit daw nilang pag-amin sa publiko. Itong announcement na ito ay matagal na raw binabalak ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nangyari ang breakup ng KathNiel. At dito, biglaan na lamang pumayag si Kathryn Bernardo na ituloy ang kanilang proyekto kasama si Alden Richards. Kaya nakita ng buong tao na napurnada ang gagawing big announcement ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakatagal nga ito na pinag-isipan mismo, isang taon bago ito gawin. Ngunit naantala ito dahil siyempre ay hindi naman pwedeng gawin ni Alden Richards na mag-agawan ng eksena sa gagawin niyang pag-amin. Ang mahalaga dito ay kinukumpirma mismo ang gagawing pag-aming ito at i-announce ito sa publiko. Napakagandang balita nga ito dahil sa wakas ay matutuldukan na ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang hinihiling sa kanila ng publiko. Hindi na rin kasi biro ang ginagawa nila na pagtatago sa publiko na alam naman ng buong AlDub Nation ang totoo sa kanila. Hindi man ito mangyari ngayon. Ngunit alam natin ang desire ni Alden Richards at Maine Mendoza na umamin na rin sa publiko nang sa gayon ay matigil na ang paninira sa kanila. Yun lang naman talaga ang ultimate goal na isiniset ni Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa ay matigil na ang paninira sa kanila. Lalong-lalo na ngayon na nagkalat na ang mga bashers at kailanman hinding-hindi na ila ito pwede pa maiwasan. Si Maine lang at Alden ang tunay na mag-asawa na noon pa. Kaya mga three nga ang tatlong anak na ang mga anak nila. At si Kathryn at Daniel, pinagpilitan nyo ang showbiz lang. May movie sila. Kaya pakilig iyon kunwari. Sila ang pagkatapos nun wala na. At marami na rin ang nakakapansin niyan. At talagang yan naman talaga ang kalakaran sa showbiz. Na talagang ang dalawang magkasama sa isang pelikula ay tinutukso sa isa't isa. Alam natin yan kahit pa meron ng asawa o merong nobyo at nobya ang isang tao ay hindi maaari na maungkat ito. Ang example dito Pag ang magkasamang artista ay merong kinakasama, siyempre hindi tatanungin ito ng mga reporter patungkol sa kanilang mga totoong kapartner. Kung hindi, kung ano ang nararamdaman nila sa isa't isa na magkasama sa movie. Yan talaga ang protocol pagdating sa pag-a-announce at pagpopromote ng movie. Bagamat nahihirapan si Maine Mendoza at Alden Richards sa ganitong aspeto dahil na rin sa mga nakapaligid sa kanila, ay talagang maaasahan mo naman kay Alden Richards at Maine Mendoza na tunay at hindi peke ang kanilang relasyon dati pa lamang. Kung matatandaan nyo kasi sa unang pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards na Imagine You and Me, ay dito mo palang makikita na tunay ang relasyon nila. At napakaraming resibo ang lumabas dito. Kung hindi pa naaalam ito ng publiko, ay babanggitin ko isa't isa kung ano ang ginawa nila roon. Kung matatandaan nyo, at hindi ito nalalaman ng iilan sa publiko. Noong magkasakit si Maine Mendoza, ay mismong si Alden Richards ang nag-alaga dito ng isang araw sa kanyang kwarto, na kung mapapansin nyo ay hindi pwedeng mangyari kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dagdag pa dito, ang ginawa nilang pagsasama na sila lamang dalawa, na hindi nakasunod ang kamera. Kung iisipin nyo, hindi pa sikat ang vlog doon sa YouTube na talagang pinagkakakitaan na ngayon ng mga vloggers. Ngunit totoong totoo ang ginawang pagsasama ni Alden Richards na yon na hindi mo na rin makikita ngayon kay Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ilan lang yan sa mga pagkakaiba ng ikinilos noon ni Alden Richards patungo kay Maine Mendoza at iba rin ngayon para naman kay Kathryn Bernardo. Marahil ay alam na natin ang tunay na estado ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hinding-hindi na ito masisira pa ng mga bashers. Ang ginawang pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko ay sapat na para paniwalaan na tunay ang kanilang relasyon. Kahit ano pang gawin ng mga bashers ay hindi nila masisira si Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi lang naman ito kasi nangyayari ngayon. Dati pa ito. Kaya sanay na sanay na si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga ganitong taktika. Lalong-lalo na ngayon na talagang rampant ang mga pangbabash sa kanilang dalawa.
Ang mga bashers na ito ay yung mga nanggagamit sa kanila na wala namang galit. Ngunit ang iniisip nito kung paano sisikat ang kanilang mga iniidolo para mapantayan lamang ang kasikatan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit nagkakamali sila. Ang pagsikat ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi lamang ito coincidence o swerte. Ito ay talagang tunay na pinaghirapan. Ang kanilang talino ang ginugol nila dito, ang paghihirap at sakripisyo. Kaya kung inaasahan ng bashers na sinisikat ang kanilang mga idolo dahil lamang sa pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakamali sila. Dapat nilang gumawa ang effort at malaman nila na hindi lamang basta-basta ang naging pagsikat ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay totoo at napakahirap ng gawin ng sino man.
At ang mga sumasawsaw, mga sarswela ay nagsimula dati pa. Kaya hanggang ngayon ay nariyan pa rin. Di na kasi nagtataka ang buong AlDub Nation kung bakit hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards kahit nagkakaintindihan na sila dati pa. Kaya hindi na nila ito pinapansin ngayon. Gumagawa ng sarswela at pinatitibay ng mga bashers nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!